Ano ko eh?
Yun, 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 oh. Ha?
Ayan, pwede na po ito. Ayan po, luto na po ang ating sinigang po na hipon. Korea. Ay! <laughs>
Ma, di ba pag kumakain ng kangkong matalino, di ba?
Opo. Sobrang lakas ng hangin. Po kami sa may bangan at ayan po at punta po kami dito sa kumpare ni dito ninyo. Dahil po palang isda dito.
Sa anak niya, alaga ng anak niya.
Alaga ng anak.
Mahilig siya sa isda.
Tingnan nga natin to. Kasi hindi makita sa ano.
Ayun o, nasa ilalim.
Ano pa dito?
Pwede na i-prito to. <laughs> Ang laki na.
Eh? Ma, meron pa doon, no?
Ganda.
May isda.
Ano ko eh? Yun yun oh.
Ha? Saan?
Yun.
Na, na.
Ang dami na nito oh.
Hindi naman nakita lang yan.
Ha? Takot sila pag hindi tuwakan.
Takot sila ano.
Tapo.
Meron ding ano nak oh.
Ha?
Para siyang ano.
Ano?
Oo, ang liit.
Shell? Shell siya?
Mahirap, mahirap, mahirap.
Gumagalaw siya?
Kuhol na maliliit.
Kasi pag maliit pa lang sa planggana, doon ko sa
Gaganda. <laughs>
Gumagalaw sila ah.
Hindi na ano.
Di yan kuhol shell yan. Ma dito oh, meron pa.
Yan, binili-bili na natin yan.
Ano, meron pa.
Kaya talaga.
Wala, ang hinuli ko lang na inalagaan ko, ang lat.
Ayun, ang bilis.
Angat lang.
Ang bilis. Kulay green.
Nakita ko yung mabilis.
Hindi halata. Hindi makita.
Ayun. Ah.
Ang gaganda din po pala ng mga ibon.
Sabi nila, sabi, sabi nila supot-supot daw ako.
Oh.
Kulay ba? May kulay blue ah.
Opo.
Sa ah, magkamukha ah.
Hmm.
Sinulit isa. <laughs> Binalik-balikan namin.
Ah.
Yun, ulitan din.
Ayan po kami, ako po ay nandito po sa palayan. Marami po palang talbos ng kangkong. Tataba. Dito ay libre na yung kang ating kangkong.
Tama na yan, dyan na lang pala. Tama na yan.
Oo, marami naman dito.
Namin na yan. Hindi tayo papunta doon sa malayo.
Di na. Gaganda ng kangkong.
May mga putik dyan ba?
Ha?
May mga putik.
Yan, ang pinuntahan ni mama mo, putik ka yan.
Ano daw sabi niya? Ano sabi niya?
Buti daw alam.
<laughs> Anong buti alam niya?
Buti alam niya may mga putik dyan.
<laughs> Nabubuhay ito sa putik lang, kangkong.
Ha?
Sa putik lang, matubig, maputik.
Sa matubig.
Nasa lang nila. Nasa.
Ang dami.
Yung itsura ng palay po dito. Parang pangit ngayon, ano? Pangit yung pagkaka, ano, ng palay.
Ewan ko, napabayaan nila. Wala yata silang ano-ano.
Hmm?
Parang napabayaan nila.
Oo.
Wala tayo? Tama na yan?
Hindi, ang dami pa, oh.
Tama na?
Doon pa banda, oh.
Huwag na. Marami na yan.
Ito, kukunin ko lang to dito, oh. Tingnan pong kukunin ito dito, banda, at sayang.
Pa yung cellphone mo.
Ha?
Ano pa yung cellphone mo?
<laughs> Sabi ni Ken Ken, mahulog pa yung cellphone mo. <laughs> Hawak ko naman, anak. Tayan, pwede na po ito. Ay, nakalibre ng ating gulay.
Opo.
Tayo po kami ay pauwi na.
Pauwi.
Akin, saan ba tayo galing?
Dito.
Saan, anong ginawa natin dito?
Ng gulay.
Lapit-lapit lang.
<laughs> Nagkuha ng kangkong.
King Kong! Sabi mo, sabi mo kangkong, sabi ko naman King Kong.
Ngayon po ay ano, aaraw, aaraw didilim. At gawa po ng pasulpot-sulpot pa rin po yung ulan.
Baka nagtutubo silang ano.
Kaya at marami na rin po sanang bunga itong palay.
Baka nagtutubo silang ano, corn. Baka nagtutubo silang corn. Nagtutubo yung namunti taong corn.
Ha? O, tingnan mo yung ano, dinadaanan mo.
Apo.
Baka tayo masuwag ng baka. Laki pa naman ang sungay niya. Sa gilid ka lang tata, dadaanak.
Tapos, kita, nakita tayo ng baka.
Ha? Mukhang uulan na naman. Kami po ngayon ay walang kuryente. At gawa po ng pumutok po yung linya po dito sa uh, ano. Kaya po ako po ay ilang araw pong hindi nakapag-upload. Lumiliyab po ay tinawag na po namin yan sa sa Miko. Sabi daw ay pupuntahan ngayon.
Ayan po, ako po ngayon ay magsisigang po ng hipon. Meron na po tayong kangkong, eh, libre. At nakabili din po ako ng halagang isandaan po na hipon. Dito po ako ay nagpapakulo na po ng kamatis at hintayin lang po natin ang ating sibuyas. Bago nila natin ilagay dahil po si Kinkin po ay inutusan ko pa pong bumili po ng sibuyas sa malapit na tindahan. Ayan po, kuluan na po itong ating sinigang. Lalagay na po natin itong ating kangkong.
Hey!
Kaya pa sandok na
Ayan po, malapit na po maluto. Ayan po.
ang ating sinigang na ano,
Sinigang na
hipon.
hipon.
Ayan po, luto na po ang ating sinigang po na hipon. Ayan po, nandito na po yung gagawa po ng Korea. Ay! <laughs> Nagulat na ako. Sorry po.
Bakit pinutol?
Biglang pumutok.
Biglang pumutok.
Nagulat na ako. <laughs> Bali kahapon pa po kami walang kuryente at gawa po hindi po namin ma kaagad na i-report. Ngayon pa lang po, kanina lang po sila namin na i-report. Agad naman po nilang pinuntahan dito sa amin. Yan po yung nabagsakan po nung bumagyo. Nabagsakan po ng puno ng mangga.
Ito, may kalaro yan?
At bigla na lang pong pumutok kagabi. Ano isang gabi.
Ito man ito dalang.
Siyempre, ano rin, ay, yung tatanga si Kawayan. Wala mama ni Padisirata, ano niya,
Ito do, tukduan doon kay. Ito hindi mo kulit mo tama ka.
Ha? Kasi mo ulit.
Ito sa nataway ako pinapaliti rin. Ay, mami dugtong ito ay.
Iya, dito po, pwede. Kita na po hanin, kami duktong. Kami duktong na pang duktong na nila dito.
Oh, ya. Balik. Ah, na niya yung internet, na ipalwat.
Kain ay. Andyan pa rin.
Sa labay kong tutulon na alis din at tawahay. Ah, ani ng internet.
Yeah. Yung ano pa naman niya, siguro na ano ng hangin.
Mm.
Kasi bakit kita na yun? Ay, nakuha nito ano, magdun sa pusit mo rin.
Labas ka na ipalwas na yung internet.
Ken, ito ka, Ken! Ken!
Ano ba yung iti ka niya donation niya hani? Dito pakipak naman ko.
Hindi.
Mayaman niya ito.
Ay, bala ko no. Minor, uang bala ko no, minor. Minor ka no, sir?
Bernard Amigo.
Baga siya.
Dito kano ay
Meow, meow.
na may tanga pag dati atay na
Anak niya. Di.
Ang timing pa ito eh, kaya ang pakatao, ang pakatao ko man ang pusit.
Snail po, snail.
Maganda ka mo ito, sir.
Pusitan.
Anak niya.
Din pusituan eh, no kay ano kay
Anak niya. Yan na.
May tapat talaga na
din mo ka panahon niya, maganda anak ko na kakwala lagi.
Ay.
Tapat talaga na yung pakapasit. Ano ito? Ang kuno, ang tropa-tropa na yung palakatan ni Asa no?
Kaya na naman nilumos sa tirong niya. Kaya nilumos eh.
Lumiwanag din dito.
Ay, ako
Ayan po, tapos na pong itakid po ang ating kuryente. Tayan daw po ay si Kinkin ay kakain na.
Hi po.
Kain po tayo.
Hi po tayo.
Anong ulam mo, Ken?
Hipon po.
Wow, ang sarap naman. Ganado ang Kinkin ah. Busin mo na kayan ha.
Apo. Kaya kung ano, bata?
Ayaw mong mata. Tanggalin mo yung ano niya, balat. Kaya mo na yan, di ba?
Opo.
Mm.
Hmm.
Tayan po at mm, binaltan ko na po yung hipon ni Kinkin. Nilagyan ko din po siya ng kangkong. Yan po ay ma makain po ng gulay si Kinkin.
Hi po.
Wow. Ubos mo yung pagkain mo ha?
Ha? Opo. Paborito ko ito eh.
Paborito mo ba yan?
Opo. It, ito, paborito ko sobra ito.
Hmm.
Yung ano, yung, ano yun?
Hipon.
Hipon. Hipon? Kumakain ako ng hipon eh. Kinakain ba yung balat nito?
Hindi po.
Hindi yung sa loob nito, yung balat ng sa loob.
O, opo.
Hmm, sarap.
Sarap.
Apo, sarap.
Kumakain ng kangkong. Ma, di ba pag kumakain ng kangkong matalino, di ba?
Opo. Lalakas pag makain ng gulay.
Opo. Lalaki tapos tapos lalaki tapos lalaki tapos may la, mamahalin pag lumaki.
Pag mag, pag malaki na, may kakamasel.
Opo. Pag, pag ano, malaki na, eh, magpa-practice na.
Hmm.
Katulad na kita, di ba?
Opo. Bilis lalaki, ano?
Opo.
Wow.
Orange, red, green, yellow, purple, blue, brown, pink, black, gray.
Very good.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, L, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z, A, B, W, X, Y, and Z.